Magandang araw, Malacanang Press Corps. Water Impounding Dam sa Cagayan, binuksan ni Pangulong Marcos Jr. para sa pagpapalago ng kabuhayan ng mga magsasaka. Upang mapagaan ang buhay ng mga magsasaka at tulungan silang palaguin ang kanilang kabuhayan, pinasinayaan at formal na binuksan ngayong umaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Union Water Impounding Dam sa Claveria, Cagayan. Ang nasabing dam ay dinisenyo upang mabawasan ang pinsala ng pagbaha sa dalawang barangay na sakop nito at ng mga karatig lugar. Inaasahan din makapagbibigay ito ng irigasyon sa 1,050 hectares na lupang pansaka. Makapagbibigay benepisyo sa lahat ng 1,000 magsasaka at susuporta sa 7 barangay at 7 irrigators associations. Binigyan diin din ni Pangulong Marcos Jr. ang iba pang mga programa ng pamahalaan para sa mga magsasaka sa pamamagitan ng Department of Agriculture sa pangunguna ni Secretary Kiko Laurel Jr. Kabilang dito ang pagpapatupad sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Mechanization Program kung saan patuloy ang pagbibigay ng mga mechanical dryers at iba pang makinarya upang mapabilis ang pag-ani at pagpapatuyo ng palay, lalo na tuwing tag-ulan. Kasama rin dito ang tractors, transplanters, threshers at rice processing centers na tumutulong mula sa paghahanda ng lupa hanggang sa pag-ani at giling ng palay. Sa kanyang pakikipagpulong sa mga magsasaka, isinusulong din ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapatupad ng Farm to Market Bridges Development Program na layunin makapagtayo ng 300 bridges sa loob ng 4 na taon. Ang nais ng Pangulo, lahat ay aahon sa kahirapan at walang maiiwan sa bagong Pilipinas.
Nagsimula ito sa termino ko. Natapos din sa termino ko. Maging matagumpay lahat itong programa natin para ang ating mga kababayan ay hindi na mag-aalala. Makokontrol natin, hindi magbabaha sa baba.
Kahit kumpleto ang sensya, teknolohiya, binhi, yung mga pataba, kung walang tubig, wala ring mangyayari. Wala na kaming maisambit sa hanay ng mga magsasaka, mahal na Pangulo, taos puso naming ibibigay ang walang katapat na salita ng pasasalamat sa inyong.
Dapat ipakita natin sa lahat na maaari talagang gumawa ng flood control project na maganda, na effective, na mabilis, na nasa budget. Kaya pasasalamatan natin ang public works.